Okay guys, magandang araw, lalo-lalo po sa ating kapwa security personnel. Welcome back po sa aking munting channel. So sa video ito ay i-share ko po sa inyo at ituturo ko po kung saan kayo pwede mag-register or mag-appointment bago kayo magpa-capture ng inyong security guard license sa Camp Crame. Okay? So siyempre bago yan mga 59, intro muna tayo. So yun mga 59, sa mga bago lamang po napadpad sa aking munting channel, ito nga pala si RobertCD Vlogs. Nag-upload po tayo ng mga tutorial regarding sa security, regarding sa paggawa ng report, na pwede po ninyong gawing reference sa pang-araw-araw nating trabaho bilang isang security personnel. Okay? So yun mga 59, sa video ito ay i-share ko nga sa inyo kung paano kayo or saan kayo pwede mag-register or mag-appointment or mag-online appointment bago kayo pumunta or magpa-capture ng inyong security guard license sa Camp Crame. Okay? So marami kasi nagtatanong mga 59 regarding dito kung saan daw sila pwede mag-appointment or mag-register. Or marami rin po sasabi na wala pa daw po ang online na appointment sa Camp Crame. So ito mga 59, no, ay meron silang binigay na bagong link kung saan na pwede kayo mag-register or mag-appointment doon bago kayo magpa-capture ng inyong license. Okay? So ayan po ang link sa baba sa ating comment section. So pindutin nyo lang po yan at pag napunta na po kayo dyan sa ating link, pag pindot po ninyo, ito po yung lalabas. Okay? Yan. So dyan po no, sa unahan ay ilalagay nyo lang po ang inyong cellphone number. Okay? Kung ano po yung cellphone number na ginamit po ninyo sa application or nilagay ninyo sa application para dun sa inyong 2-1 file. So yan po yung ilalagay po ninyo dyan. Then yung password po ay manggagaling po yan doon sa training center or doon sa tao na nag-ayos ng inyong 2-1 files. So sila po ang bibigay ng password. So dapat ay tanungin po ninyo kung ano ang password or kung paano mag-appointment bago kayo pumasok sa Camp Crame for capturing. Okay? So kailangan po ngayon mga 59 ay naka-online appointment pa rin bago kayo pumasok sa loob ng Camp Crame kasi hindi po kayo entertainin doon kapag wala po kayong online appointment. So hahanapan po kayo ng online appointment kasi ngayon kasi mga 59 through online na talaga tayo. So doon kayo mag-upload ng inyong mga 2-1 files or ng mga requirements na hinihingi po ng system bago po kayo pa-process or bago po ma-process or bago po kayo ma-captured. So yan mga 59, no, sana kahit paano ay nasagot ko po ang mga comment ng iba, katanungan ng iba regarding nga dito kung saan sila pwede mag-appointment. Sabi nila hindi pa daw okay ang portal or yung online appointment ng SOSIA. So yan po ang bagong link po ng SOSIA na magagamit po natin for appointment para sa ating capturing ng ating license. Okay? So yun mga 59, sana po kahit papaano ay nakatulong po sa inyo ang video ito. Sana po ay huwag niyo pong kalimutang mag-like, share, and of course mag-comment po sa ating comment section para sagot po agad natin ang inyong mga concern. At syempre po ay mag-subscribe po sa ating munting channel. Okay? So yun mga 59, maraming maraming salamat po. God bless us all.